Ka.
Ah, ano panaginip ko?
Hindi, ano, parang tapos nag, ano kayo, cellphone, ganyan. Tapos maya, sabi, tinanong kita, ano nararamdaman mo, masama mo? Sabi niya, nantok lang ako. Tapos gano'n.
Tulog ako, sinabi ko yun, Dan?
Oh, hindi, tulog ka ulit. Tapos, Norman Bayag, sabi.
Normal? Normal?
Bayag.
Hala daw, napapanaginipan ko na si FLM.
Napapanaginipan mo?
<laughs> Hindi nga.
<laughs> Oo nga, di ako nagbibiro.
Ah, kakainis. Sa asar ko sa tao na yun, napapanaginipan ko na.
Ang kulit niya eh. Sabi ko, ano pinagsasabi nito?
We, tulog ako?
Oo nga.
Dapat binidyoan mo ako.
Nagising, inaano nga kita kasi, yung nandito yung ulo mo.
Oh.
Sabi mo sobrang, ang init, gano'n ka.
Kailan yan, tanghali?
Nagising ka nga. Hapon nga, di ba natulog ka kanina? Tulog ka dito, nandito yung ulo mo.
Ay, pagdating natin?
Oo, tapos yung gamit mo unan, yung isa, yung hotdog.
Oh.
Tulog ka. Sabi mo, init. Tapos tinuturo sa'yo, sabi ko, yung parang naalimpungatan ka, sabi. Hindi ko alam kung anong basta yung cellphone mo, tapos gumanon ka, tapos gumanon ka na dito, gano'n. Sabi mo, Norman Bayag, sabi mo.
<laughs>
<laughs>
Uy, Dan, bakit ako nagsasalita ng gano'n?
Hindi ako nagbibiro talaga.
Di ako nagsasalita ng mga gano'ng salita.
Hindi ako nagbibiro.
<chuckles>
Gago.